Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang siksikang lungsod, may komunidad na kilala sa tawag na Sitio Makipot, kung saan halos lahat ng tao ay nagkukumahog upang maghanap ng ikabubuhay. Sa lugar na ito, kahit ang pagkain ay tinuturing na biyaya. Kahit pa ito'y tira-tirang pagkain mula sa mga basurahan ng mga fast food chain. Tinatawag nila itong pagpag. Ang pagpag na mula sa salitang pinagpag o nilinis mula sa dumi ay isa siyang nakagawian ng mga naghihikahos na residente ng Sitio Makipot. Isang araw, ang kwentong ito ay nagsimula nang may kakaibang mangyari dahil sa pagkaing ito. Si Aling Celia, isang ina ng apat na bata, ay kilalang mahusay sa pagluluto ng pagpag. Nagkukumpol ang mga bata sa kanilang maliit na bahay tuwing hapunan upang tikman ang tira-tirang manok, baboy o isda na muling piniprito o nilagyan ng kung ano-anong panlasa upang maitago ang luma nitong lasa. Isang gabi, may lalaking nagngangalang Mang Cardo ang dumating sa kanilang lugar. Siya ay isang bagong dating na basurero na napansin ang kayamanan sa mga basura ng lungsod. Ibinenta niya ang kanyang nakuha kay Aling Celia. Isang malaking supot ng mga tirang ulam na tila sariwa pa at hindi pa gaanong nadumihan. Masaya si Aling Celia sa natuklasan ni Mang Cardo at agad niya itong niluto upang maihain sa kanyang pamilya. Habang niluluto ang tira-tira, napansin ni Aling Celia ang kakaibang amoy nito. Bagamat palagi niyang nilalagyan ng maraming bawang at pampalasang pagkain, tila nananatili ang masangsang na aroma na parang mabaho ngunit mahirap maipaliwanag.
Baka naman nakulob lang, wika niya sa sarili. Pagkatapos magluto, inihain niya ito sa kanyang mga anak. Sabik na kumain ang mga bata, ngunit habang kumakain sila, unti-unti silang nakaramdam ng kakaiba. Si Totoy, ang bunso, ay nagsimulang magsabi ng, "Nanay, bakit parang may ibang lasa ito?" "Tumahimik ka na at kainin mo yan. Sayang ang pagkain," sagot ni Aling Celia. Kinagabihan, habang natutulog ang pamilya, nagsimulang lumakas ang hangin sa labas ng kanilang bahay. Ang mga alingawngaw ng aso at kaluskos sa bubong ay gumising kay Aling Celia. Bigla niyang napansin na si Totoy ay hindi na humihinga. Nang sinubukan niyang gisingin ito, ang katawan ng bata ay malamig at naninigas na. Napuno ng takot si Aling Celia habang ang iba pang mga anak niya ay nagsimulang magsuka at magreklamo ng pananakit ng tiyan. "Anong nangyayari?" sigaw niya habang umiiyak. Sa gitna ng kaguluhan, kumatok si Mang Cardo sa kanilang pintuan. "Nakita ko ang pagkain sa supot na binigay ko sa'yo," sabi niya. "May nakita akong parang dugo sa mga laman ng ulam, pero hindi ko pinansin. May nagbigay lang sa akin yan." Kinabukasan, napabalitang may mga kapitbahay ding kumain mula sa tira-tirang pagkain ni Aling Celia. Isa-isang nagkasakit ang mga ito. Hindi lang sakit sa tiyan, kundi mga sintomas na parang kinukulam. Namumutla, hindi makakain, at nagsisimula magsalita ng mga kakaibang salita. Ang iba ay nagsimula ring makakita ng mga nilalang na hindi nakikita ng iba. Ang pinakakaiba pa ay ang mga batang biktima na ng nagsimulang maging agresibo. Sa kalagitnaan ng gabi, nakita ng ilang residente na ang mga batang ito ay gumagapang palabas ng kanilang bahay na parang may hinahanap sa dilim. Si Mang Cardo ang unang pinagbintangan. "Ikaw, anong klaseng pagkain ang dinala mo dito?" sigaw ng mga residente. "Hindi ko alam. Napulot ko lang iyon sa basurahan ng malaking restaurant sa bayan," sagot ni Mang Cardo habang nanginginig.
Napag-alaman nila mula sa isang albularyo na may kwento pala sa lugar kung saan nanggaling ang tira-tirang pagkain. Ayon sa sabi-sabi, ang mga pagkaing yon ay galing sa isang lugar kung saan nagkaroon ng ritual. Ang ritual na iyon ay tungkol sa isang kulto na nag-aalay ng pagkain sa mga demonyo bilang bahagi ng kanilang seremonya. Ang dugo na nakita sa pagkain ay hindi dugo ng hayop, kundi dugo ng tao. Mga alay na ginawa ng kulto upang makatawag ng mga nilalang mula sa kadiliman. Ang pagkain iyon na naging pagpag ay naikalat sa mga mahihirap na pamilya tulad nina Aling Celia. Hindi nagtagal, ang Sitio Makipot ay napuno ng takot. Isa-isa ang mga taong kumain ng pagpag ay nawala o namatay. Ang iba ay nagiging parang aswang, mga nilalang na gutom sa laman ng tao. Si Aling Celia, sa kabila ng pagsisisi, ay unti-unti ring nagbago. Sa huling gabi ng kanyang buhay, nakita siyang gumagala sa kalsada. Nakangiti habang ang kanyang mga mata ay pula at ang kanyang bibig ay may dugo. Ang mga natitirang residente ng Sitio Makipot ay umalis at iniwan ang lugar. Ang kwento ng pagpag ay nanatiling babala sa mga tao na huwag basta-basta kumain nang hindi tiyak ang pinanggagalingan, lalo na kung ito'y tira-tira. Hanggang ngayon, sinasabing may mga nilalang mula sa Sitio Makipot na gumagala tuwing gabi. Huwag ka raw magtatapon ng pagkain sa basurahan kung ayaw mong madampot ito ng mga nilalang na gutom sa sumpa. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.